Grabe, ito na nga yata ang pinakamagandang resort na napuntahan ko sa buong Leyte. Sa napakalinaw at nakakaakit nitong asul na tubig, astig at instagrammable na rock formations, dagat na malapit sa diving at snorkeling spots, at ang pinakahinahanap ng mga gustong mag-beach pero ayaw umitim, ang swimming spot na may lilim. Lahat ng yan ay pwede mo ma-experience sa Pangpang Rock Beach Resort na matatagpuan sa Barangay Buenavista, Palompon, Leyte. Kulang-kulang nasa mga 30 minutes ang kailangang biyahiin mula sa Palompon Isabel Main Road patungo sa Barangay Buenavista. Pagkarating sa parking space, ay lalakad ka lang ng ilang metro. Sa ngayon ay hindi mo na pwedeng pumasok ang mga sasakyan maliban na lang sa mga may motor. Ilang hakbang pa ay mararating mo na ang mismong resort. Available dito ang table at cottage rental. Meron din silang view deck sa may bandang itaas na may napakagandang overlooking view. Napakamura nga din naman talaga ng kanilang entrance fee. For 30 pesos per adult, eh pwede ka nang mag-enjoy sa resort. At syempre, the more, the merrier. Kaya ano pang hinihintay mo? Isama mo na din ang buo mong pamilya. Dahil mas masaya nga naman talaga pag sama-sama. Anyayahan mo na sila. Come and visit Pangpang Rock Beach Resort.